Ito yung masakit. Ang bihira. Ayan. Tinamaan tayo ng ECU. Bali, troubleshooting ko nga pala kanina. Paano malalaman kung yung ECU ang sira? Bali, chinek ko yung spark plug niya, spark plug cap. Walang lumalabas na kuryente. Tapos, dito rin injector niya, pag ino-on ko tong ignition, wala ring na hindi siya nag-spray ng gasolina. Pero yung ano dito, umaandar naman yung kanyang fuel pump, umuugong naman. Kaya lang, yun nga lang, kanina tinanggal ko to, itong pinaka kuwan niya, injector. Dati kasi, pag inon mo dito, tapos pipindutin mo tong pinaka ignition niya, dapat nag-i-spray siya ng kuryente, nagbubuga siya ng kuryente pag pinipindot to. Pero ngayon, kanina nung check ko, wala, kahit na pindutin ko yung pinaka switch niya, hindi nag-spray ng ano, ng gasolina. Tapos walang lumalabas na kuryente na nagmumula dito sa ano, sa ignition coil. Bali, kala ko nung una sira yung ignition coil, ito yung nakalagay. Tapos kinabit ko yung isang ignition coil, wala pa rin lumalabas na kuryente. And then napunta ako dito sa pinaka ECU. Bali, tinanggal ko nga lang pala kanina yung ano, yung ilaw. Ito, papakita ko. Bali, nilagyan ko to ng wire. Nilagyan ko ng wire to. Ito. Chinek ko dito, yung dito sa may positive niya, dito sa terminal. Tapos yung isa, nilagay ko sa body ground. Umilaw naman. Ibig sabihin, goods yung linya ng kuryente dito sa papunta dito sa may ignition coil. And then pumunta ako dun sa pinakasocket nitong ano, ito, tanggalin natin muna. Tanggalin ko muna to. Pumunta ako dito sa may pinaka ECU niya. Para makita natin. Ayan. Ayan yung pinaka ECU niya. Tapos napansin ko nga dito, iba yung nakalagay na ECU 2S X1 yung code niya. Dapat 2PH to. Ewan ko anong nangyari dati. Parang nung matagal na panahon na, nung pinayos ko to, parang niloko ako dito, pinalitan ng ECU ko. Na original na ECU nito, 2PH. Pero ang nakalagay dito, pang MXI yata to. Ayan o, 2SX. Bali, ginawa ko nga pala, tulad dun sa ginawa ko dito sa may ignition coil, yung dalawang wire na nilagay ko kanina dito sa ilaw, yung positive nilagay ko dyan sa may brown, dito sa may loob, dito sa kabila, dito sa mismong terminal. Nilagay, pinasok ko. Tapos yung isa, kinabit ko sa, dinikit ko sa ground dito sa bakal. Umilaw siya. Ibig sabihin, okay yung linya ng kuryente. Kaya ito, sigurado ako, yung ECU, hindi nakakapag-supply dito sa ignition, saka dito sa fuel injector. Kaya ayaw umandar ng motor. Ayan o, wala naman siyang code. Pag bubuksan mo siya, ayan.
Wala naman code. Tapos, pag iano mo siya, nagre-redondo lang. Ayan, kung maririnig nyo. Kasi nga, kaya hindi siya nagtutuloy sumindi. Dahil nga, walang kuryente yung nilalabas itong ignition coil papunta dun sa spark plug cap, spark plug. Pinaka-spark plug niya mismo. Tapos, pangalawa, hindi siya nagbubuga ng gasolina. Kaya wala siyang nasusunog na gasolina. Dahil wala nang kuryente, saka hindi nagbubuga ng gasolina itong fuel injector. Kaya malamang sa malamang, ito. Ito yung ano, suspecha ko talaga. Itong aking ECU. Bali, naka-order na nga pala ako ng ECU. Medyo mabigat nga lang sa bulsa. Yan, sobrang sakit talaga. Pero yung in-order ko, dahil nga naka 59 na nga pala to, bali yung in-order ko dito yung adjustable na ECU na pang racing na rin. Para sulit na rin yung gastos. Wala magagawa, ganyan talaga. Bumigay na talaga yung ECU. Saka, isa sa notice ko talaga, oh. Tingnan nyo, 2SX. Kaya pala nung mga nakaraan, nararamdaman ko na na papalya-palya yung motor ko dahil nga dyan. Hindi na talaga, hindi niya kakuan ko. Oh, although sumakto naman, kumasya naman siya dyan sa Mio Soul. Ewan ko lang kung pwede dyan yung Mio M3. Pero palagay ko pwede rin magkasukat lang. Pero syempre, iba kasi yung mapping ng mga yon ng Mio Soul sa M3. Kaya hindi sila pwede. Pero magkasukat lang ang pagkakaalam ko. Pero syempre dun sa mapping, dun nagkakatalo. Kaya yung in-order kong ECU nito, bali yung mapping nun, mas mataas na. Mas okay na yun. Kaya ayan, sa susunod na video, pag dumating na yung kwan ko, dun ko na isasalpak. Tapos i-review natin kung maganda pa yung ECU na ano, adjustable siya. So hanggang dito na lang guys. Salamat sa panonood. Andun na kamay ko. Peace.